What's up mga ka-experience natin? So ngayon for today's video natin, eh mga classmate, eh gagawa tayo ng magpupuro tayo. Kumbaga magpi-finishing tayo. So base ko lang to sa mga nakaka-experience talaga ng nagpaplatada. So eto nga pala, papakita ko sa inyo yung ating gagamitin, yung ating radelang bakal. Kumbaga ito yung pagpipinish. Papakita ko sa inyo to mga classmate. Ito yung wrapping, kumbaga hindi pa nakikinis to. At ito yung nagawa naman natin, yung nakinis. Kasi balak talaga ni Bossing papinturahan to. So ang ginawa ko, pinalatadahan ko muna. Ito, kasi yung ibang mga hindi natapos dito, eh tayo na lang din yung magtutuloy. Meron kasing parts na nagbibitak-bitak yung gawa eh, yung huling gumawa. So ayan nga yung bitak na yan, pero re-remedyohan na lang natin yan mga classmate. So ayan nga, at ito yung ating mga gagamitin na semento. So ayan nga mga classmate, at ipapakita ko sa inyo kung paano. At nakahiram na tayo ng scaffolding sa kay paring Papu Panganiban. So kung gusto nyo rin mag-rent na yan, P M nyo lang siya. So yun nga mga classmate, at papakita ko sa inyo yung wrapping. Kumbaga ito yung aanuhan natin, kikinisin lang natin mga classmate. At tutubigan lang natin to nang sa ganun eh, yung alikabok niya matanggal. Nang pagka nilagyan natin ng simento eh mawala. Kumbaga hindi kumapit yung pag pinalatadahan mo, walang sasabit. Kumbaga smooth na smooth yung pagkakahagod. Yun lang eh, base ko lang sa mga nakaka-experience mga classmate. So i-share ko na lang din sa inyo yung pagpaplatada mga classmate, na meron kayong idea. So niready ko lang muna yung mga kailanganin para hagod lang tayo ng hagod ng ating simento. So ayan nga mga classmate, at niready ko lang to, yung ating simento at saka yung kutsarita. Pakikita ko na lang sa inyo mga classmate.
Kumbaga may idea kayo. Ito nga mga classmate, at paplatadahan na natin to, yung atong gap. Kumbaga, ito, paplatadahan natin lahat yan. Nang sa ganun eh, pagka pininturahan natin, eh medyo okay, hindi malakas. Kasi kung re-rekta mo na na pinturahan to, malaki yung makakain na pintura. So yun eh, base ko lang naman sa mga nagpipintura rin. So yun eh, binahagi ko lang sa inyo at nalaman ko lang din to sa mga tropa natin. So yan nga mga classmate, at uumpisahan na natin. So ito yung ginamit natin na ano, na so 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 pag ang gamit nga pala ng radelang bakal mga classmate, eh pagka naghagod ka, pag ganyan, hindi yung pag ganyan, kasi pagka ganyan, uuka yan. So yun mga classmate, yan yung first coat natin mga ka-olab. So yan nga mga classmate, ha? Sa mga gusto talagang gumagawa, mahilig talaga yan. So tayo, bumabase lang tayo mga classmate. Kumbaga experience lang. Kumbaga hindi tayo professional. So tinry lang natin to mga ka-olab. So pagka naghagod lang yan, ganyan-ganyan lang. Kumbaga first coat lang natin to mga classmate. Mamaya yung second coat natin, sigurado pipinis na natin yan at pupunasan na lang natin ng foam.
So binasa na rin nga pala natin yung pader dyan mga classmate. So kung may natutunan kayo sa ating video ngayon, so paki-like na lang and follow. Maraming salamat. So sa mga mahilig talaga yan, lalo yung mga veterano na gumagawa talaga ng bahay. Kasi tayo, pinagawa lang sa atin ni Bossing to, kumbaga ako na lang talaga tumira. Kumbaga eh, syempre, nalaman ko lang itong experience na to sa mga ninunuan ko pa at saka yung mga kumpare ko talagang mga mason. Yung iba kasi wala nang gumagamit ng ganito na semento. Talagang minsan ang ginagawa nila is skin coat na yung ginagamit nila. So eto, binase ko lang to sa mga nauna kasing sinimento dito. Semento yung ginamit, kaya semento na lang din yung ginamit natin mga kaulap. So yun nga mga classmate, kung may natutunan ka, paki-follow na lang. So sa, hanggang dito na lang ating video mga classmate. So eto na yung ating nagawa. Pakikita ko sa inyo. So eto na nga yung nagawa natin mga classmate at yung ating napuruhan. So magpipintura nga tayo. So ayun nga, napinturahan natin. So hanggang dito na lang tayo mga classmate. At kung may natutunan ka nga, eh please, pwede nyo nang gayahin yan. So hanggang dito na lang. Maraming salamat.